Good morning, everyone. Um, kumusta? At matagal na yung iba kong ano. Nandito kami pala sa Fatima M P C Root Crops Processing sa panta, planta nila. Yan ang manager nila. Tapos, ito sa Kalubian guys, ha, nangyari. Kalubian yan. Yan. Ayan. Oh, tingnan mo, ang ganda talaga ng ano nila sa loob. Yan, yung mga ano nila, yung mga sa tindahan nila ba? Yung displayhanan. Ayan. Quality products talaga. Karamihan nila guys is ano, yung cassava processing. At saka, ang purpose talaga namin bakit pumunta dyan dahil ano, mag ano ng O B. O B uh, para dyan i-process sa kanila. Yan. Ang dami nilang process talaga. Yan, oo, oh, oh, yan, di ba? Ang gagaling, ang gaganda talaga. Ayan. Although malayo, pero ano, sulit naman yung pagpunta namin, guys. Kaya, yun. At saka madami pang binigay silang pagkain, guys. Diba? Diba, guys? Ayan. Ayan, pumunta na kami doon sa, ayan, nandiyan pa pala kami. Hindi pa pala pumunta doon. <laughs> Ayan, yung ano, mga tropics, ano nila, kasaba. Ayan, dry peanuts, cassava chippy. Ayan, ang dami talaga guys. Kaya, malito ka na lang. Tapos doon sa loob, ano nila, yung processing nila. Yan, di ba? Nandiyan pa kami sa laba, ah, sa loob na ano, displayhanan nila. Kaya huwag kayong magtaka guys kung ano, kumain kami dyan, madami sa lamisa. <laughs> Madami sa lamisa ang hinanda nila. Ayan. Diba? Pero alam mo na, bibilin din tayo dahil na ang dami nilang binta. Ayan. Mura lang talaga guys sa kanila. Murang-mura lang talaga. Pwede mo nang direct sa kanila magbili tapos ibenta mo din. Ayan. Yan oh. Sige, assisted by Quality Products and most trusted daw sila talaga. Yan, most trusted nga talaga. Ayan. Si Ma'am at saka si mga taga-A P S I ko pala yung mga kasama ko guys at D E. Ayan, yun. Yan, lahat kami nandyan. Tapos nag, ano yan sister, kung anong gagawin namin, yan pagkain namin, yan kinain namin yan lahat. Yan, yung mga strips dyan is kamote. O, kamote yan dyan. Kamote, tapos karamihan is kasaba. Ay, kasaba. Kasaba pala yan.
Sa Bisaya, pisngi, kasaba. Ayan. May malaking, ano, yung Propix yan guys. Propix, kasaba Propix. Ayan. Kasaba chicharon, kasaba Propix. Ayan. Before guys, ang ano nila ng ano nila, yun, pumunta na kami doon sa machine.
Yan, nandiyan lang kami sa loob guys. Iba-iba yung mga processing nila na mga kasaba.
Kung which is nakita ko talaga yung gusto kong machine.
Ayan o. Diba?
Ayan, hindi, nandiyan pa pala sa kanila. Hindi pa pala nandito sa amin dahil wala pang pera guys. Kaya yun.
Trabaho ako ninyo, baby, bisag marketing lang.
Yan, tingnan mo. Yan. Nag, ano sila, nag-endorse. So yan, oh, ang dami nilang chips. Oh, tapos biruin mo ba yan? Pero kahit ganun, lahat ay mga, ano, mga healthy dahil galing sa value crops, diba? Yan, may mga ano din sila. Gawa pa din ng, ano, yung cookies nila, gawa pa din ng kasaba. Eh, kasaba, kamote chips, yun. Kasaba at saka kamote chips at saka ubi. Ano, yung ubi nila is mga September ata, nandiyan na po. Dahil ang machine lang ang inaantay nila. Kaya kami, nag-ano din kami ng ubi para doon sa kanila ibibinta. Ayan. Ayan, tingnan natin kung nasaan na kami ngayon. Ayan, yung cookies nila. Kasaba cookies yan, guys. Yun, di ba?
Ito no.
Ang ano talaga nila. Ma masinop, masinop ba yun? Masinop ba?
Mo na cookies, cookies.
Masinop ba yung ganyan? O nagtatrabaho lang talaga siya? Ayun, parang robot na ako dyan, oh.
O patubuon na.
Parang robot na wala na talaga dahil bawal mo pumasok sa kanilang processing area na hindi ka nakabalot lahat.
Kuanon kanang i-press.
Ayan. Balot-balot. Ayan. Sila, madami silang tauhan guys sa loob. Yan. Yan ang gusto ko. Oh. Yun, oh, yung processing na yan. Yung ano, kaya lang mahal din yan. Tatlong ano, o dalawang ano, yung lagyanan nila. Tapos, isang lagyanan ng oil.
Pagkatima dire.
Yung mga ano ba, dried fruit and veggies, yun dyan, ilagay. Kaya mga around three hundred ata yun, ganun.
So dili ni ibig sabihin nga magdungan tanan.
Kailan pa tayo makaano ng three hundred guys? Yun, yun talaga ang gusto ko yun.
Na ang product
Oo, oh, diba? Tingnan niyo. Oh, sana mapunta na yan dito sa aming association.
Morning four hundred thousand. My goodness.
Diba? Kasi ang dami naming eh, ano, process din ganyan guys. Ayun. Diba? Tinuruan nila ako kung paano mag-operate. Gasto lang talaga guys.
Aw.
Yun, lagyan na ng mantika.
Balik ka.
Ayun. Lagay dyan. Tapos, ipasingaw doon sa dalawa na may laman na mga prutas or kahit ano dyan ilagay.
Ibutang na, ibutang na.
Kaya, tapos yung parang ano, parang steel na ano, yun, bugahanan daw yun, bugahanan daw yun.
Kuan dai sa mantika. Ayo dai ni no.
Yung, yung labasanan pala sa ano, tubig. Ayun. Yan, ano yan sa mag-steam sila. Ayun. Steamer talaga yan. Yan guys, oh, ang gagaling talaga nila. Ang dami nila guys doon. Ayan. Yan ang ano, chopper nila. Tapos yung magiling ng kamo ay balanghoy, yung kasaba. Yun. Para maano nila, madry yung kasaba guys. Yun oh. Diba? Ang dami nilang machine talaga. Tapos yung sa labas na kami, o yun, ano, ang ang kasaba nila ilalagay lang doon sa sa ano na yan, yun, yung ano ni Sir yan, yung umiikot. Yan, ilagay lang dyan, tapos may tubig na, tapos diretso doon sa mag, ano, mag, maggiling, tapos diretso naman sa pangpiga, ayun, diretso naman sa pulverize. So yun, di ba? Walang tao talaga na ano, na madaan. Ayan, oh, yan ang pag ano, pinaandar nila. Yan ang ilagay mo lang yung kasaba, mapanita na. Tapos may mga tubig na na nag-awas. Uy, nag-awas. Ano ba yung nag-awas? Ayan, oh, di ba? Nakita niyo may tubig. Oh. Tapos didiretso na yun doon sa kanilang ano, yung galingan, gilingan, gilingan ba? Ayan, oh, oh, mga gwapa gud talaga. Bakit kaya walang mga bata pa na ano, personada ba na magkaganon? Ayan, pumunta na kami yan guys sa sa farm nila. Uy, nandoon pala si ano, bungis-bungis. Nandoon si Inday Clarin sa taas. Ayan, nandito na kami sa farm. Yan ang ubi nila guys. Ganyan ang pagtanim ng ubi. Oo. Yan oh, tingnan nyo yung ubi nila. Ayan, ang gagaling talaga ni Sir magawa ng ubi. Ay, magawa, magtanim pala. Hindi pa pala, mag, magawa, magtanim. Ayan. Dahil eight, eight, ano, eight months pa pala yung ubi, no. Tapos ang lalaki pag medyo inano mo, tinanim mo sa malambot na mga, ano, mga lupa, o yun. Kung gaano sila kalambot, ganun din ka, ka ano, kalaki yung ano, yung mapuntahan sa ano nila, sa mga, sa, ano ba yun? Uy, ano ba yun? Yung unod. Uy, unod. Oh, yun, unod yun. Unod ba yun? Laman pala. O, Ayan. Ang hirap mag ano Tagalog sa Bisaya, kaya pasensyahan nyo na guys. Dahil minsan lang kasi magkaganito. Uy, minsan. Minsan, minsan lang ka kamo mag ano mag-video, kaya ganon, mag mag edit, kaya minsan lang, kaya ganon, o di ba? Kaya si, siyempre inaano ko kahit papaano, kahit kung araw-araw ako mag mag-alis, madami akong ipopost sana, kaya lang wala na talagang time guys, wala talagang time. Ngayon nga lang dahil ulan, di ako makaano sa labas. Ayun. Yun, my dear friend, kumusta na kayo? Kumusta na kayo mga sisi ko, mga ano, pasensyahan nyo na ako dahil talagang ganito lang talaga guys. Yan, palakpakan naman natin si ating farmer na gwapo dyan. Ang gwapo, ayan, bagong tanim yan guys. Ganyan na. Kasi ang dami kasing ano rin nila, yung mga kawayan doon. O, di ba? Sa atin, paano man, isemento.
Awa pa na ikuan.
<laughs> Hindi. Yung kawayan kasi dito sa atin, ay, doon yan ha, sa Kalubian. Eh, ako nandito sa Leyte. O yan. Kawayan namin dito is malalaki. Kaya, ano, hatiin pa namin yan. Ayan, di ba? Ang lawak nila, oh. Tapos, ang ano nila ng mga ubi yun. Balanghoy din. Uy, kasaba pala. Kala ko balanghoy. Kala ko balanghoy, kasaba pala. Ayan, oh. Ang akala ko sa kasaba, hindi nalagyan ng abono. Abonuhan pa pala, guys. Nung nandoon kami. Kaya ganun ang ano, oh. Ganda ng ano, no? Tapos malinis pa talaga. Kaya lang, yung isang farmer, kailangan lang talaga na kayang-kaya niya. Yun. Kasi kung mag-asosasyon ka sa mga ganyan, mayroong absinos, mayroong hindi din. Diba? Kaya mabuti na yung ano, yan oh, ang, ma ang maliliit pa ng mga ubi yan, guys. Hmm? Diba? Maliit, malulusog. O yun. Yan. Yung ubi na yan ay wala pa pina, ano, hindi pa pina, ano, ang problema daw sa mga ganyan, yung dahon daw magpapunggos kung hindi mo lagyan ng uh, pakatayan ba? Uy, pakatayan, ano ba yung sa Tagalog? Uy, kayo na lang ang bahala dyan. Yung ano, pa akyatan ba? Aakyat sila sa, aakyat sila. Ayun na yun. <laughs> Yan, kailangan daw yun. Yung pinaalapag lang nila, tiningnan nila kung ano ba talaga ang problema sa ipalapag lang, kung okay lang ba. Pero maraming ano, hindi maganda yung dahon, magkakapunggos.
Experiment lang anay.
Dahil sa lupa. Maganda na talaga yung naka, may ano siya, may trellis dahil ano, maganda pa tingnan, tapos wala pang masisira na ano, na, na dahon. Kaya yun guys, ayan. Layo ng pinuntahan namin pero sulit naman talaga. Yan, bumalik na kami niyan sa ano, sa, sa ano, processing nila. Yan. Ayan, nagbilihan na naman yung maraming pera. Ang daming pera guys. Kaya ang akala ko kasi pupunta ako doon, processing lang talaga ng ubi. Hindi ko man alam na may ano sila, may ibibenta, may mga ganyan. Yan, yan po sila. Yeah. Thank you for watching guys. Thank you so much for this ano, paglakbay aral namin. Ayan, thank you so much. Connection sila guys sa cooperative ng APSECO. Thank you, thank you. Thank you. Please, please subscribe and share. Click the notification ano, bell para sa ma, ganun updated kayo sa mga susunod kong
Ang importante an inyo pirma dire.